For this video ay ituturo ko sa inyo kung saan at kung sino ang kaisa-isang gumagawa ng drone dito sa Lucena City. Nakakalungkot man isipin na wala pang isang buwan yung drone natin ay nag-crash agad ito at nagsanhi ng pagkaputol ng isang arm nito. At dito nga na yung nangyari sa spot na to.
Hindi natin alam saan tayo dito.
Ay palibhasa nga ni first time ko sa lugar na ito kaya namamali-mali talaga ng liko.
Maya, maya. Dito ko nakita dumaan ay. Hindi ko alam kung tama ito. Saan yung paluda dito?
Kinailangan namin ng load para magamit ang Google Map at nagsimula kami sa La Suerte. Pero nalito kami dito pagdating sa bagong Lucena Welcome Rotonda. Kumanan kami niya na dapat ay diretso pala. Eto yung hinahanap namin sa Bell's Garden Resort dahil yung bahay ni Sir ay katabi nito. Ano nga ni bagang barangay ito? Dito lang yan sa Barangay Ibabang Talim, Lucena City. At sa parte ng bidyong ito ay inuoperahan na ang ating drone ng ating magaling na drone Dr. Lucena. Ang pagkakaakala ko talaga ay napakadali lang nitong palitan pero hindi pala. Isa na namang maling akala. Fast forward mga idol, sa mga nais magpagawa ng inyong mga drone, PM lang kayo sa page ni Sir na Drone Dr. Lucena or sa kanyang mismong personal account. At sa parte ng bidyong ito ay nakakalipad na muli siya, parang hindi man lang napilayan. Flight safe at sa mga susunod, mas magiging maingat sa bawat paglipad.
Kita niya yung ano.
Oh,
Ano baga?
Yung guard. Malapit na.